Ready na ba kayo sa mind-bending na what-if scenario? Homura Akemi ng Madoka Magica laban kay Dio Brando ng Jojo. Sino ang ultimate time stopper? Intense to. Si Homura kasi gamit yung astig niyang shield, kaya niyang i-pause ang universe anytime, anywhere, basta trip niya at hindi siya magugulo. Walang timer to. Purong willpower at pagmamahal lang kay Madoka ang puhunan. Isipin niyo, halos 100 na different timelines na na-experience niya para lang ma-perfect ang pagka-save kay Madoka. So yung powers niya, level emotional baggage na. Sa kabilang kanto naman nandyan si Dio Brando. Ang standout power niya ay si The World. Isipin niyo na lang na parang super powerful psychic fighting ghost na kasama niya. Si The World, kayang mag-time stop niyan, pero may kokonting limit. 35 seconds lang, pero nung tumagal umabot ng solid 9 seconds. Sakto lang para makaporma at makapag-pose bago ka tirahin ng mga kutsilyo o kaya ng road roller. Mas pang beatdown talaga ang style ni Dio. So, papaano kung mag-cruise ang landas nila at sabay o sunod-sunod silang mag-time stop? Dito pumapasok ang nosebleed concept na nested temporal bubbles. Parang nagpatong-patong na layer ng frozen time. Dahil nga si Homura ang walang limit, malamang siya yung magiging base time stop. Yung parang main event freeze, pero si Dio baka kaya pa rin i-activate si The World sa loob mismo ng time stop ni Homura, creating his own mini bubble of stop time. Ang gulo ng konsepto, no? Pero ang cool niyan. At dahil nga fundamentally different ang source ng power nila, magic galing sa wish si Homura, stand power from a cosmic arrow, long story si Dio. Ang theory, pareho silang makakagalaw at makaka-react sa loob ng time stop ng isa't isa. Walang TKO via time freeze dito. So, imbes na ang tanong ay sinong mas mabilis na mag-time stop, ang tanong ay magiging sinong mas madiskarte at malakas sa actual na bakbakan. Kasi yung time stop powers nila parang nagka-cancel out lamang sa isa't isa. Ang laban mapupunta sa skills, sa gamit nilang weapons, at sa kung sino ang mas strategic. Exciting, di ba? Pero ikaw, sino sa tingin mo ang mananalo? Lagay mo naman dyan sa comment section sa baba.